Hello guys! Welcome back to my channel. This is Doc John the Dentist, and for today's video, sasagutin natin yung common question na laging naitatanong din sa akin sa mga comment section, and not only the comment section pero sa clinic ko na rin, and ito yung concern nila. Normal ba, Doc, na dumudugo ang gilagid? Okay, so this video, itatakal natin kung ano ba yung mga causes ng pagdudugo ng gilagid, ano ba yung mga iba pang factors na pwede maging cause ng pagdugo ng gilagid, and ano ba yung mga possible treatment options natin if kung nagkaroon na tayo ng gum bleeding or pagdudugo ng gilagid. And isa sa mga common din na pwedeng maging scenario natin is kung posible ba na yung simpleng pagdudugo ng gilagid can be a cause para mabunot yung ipin. Very alarming, right? So if you want to know more about this, stay tuned and finish this video. So if you are new to my channel, don't forget to subscribe and don't forget to like this video. Also, don't forget to comment down below kasi if kung may mga questions kayo na hindi ko nasasagot ng mga videos or sa mga videos ko previously, sasagutin natin lang sila sa comment section. And if you have more concerns din na gusto maging topic natin for the next vlog, i-message nyo rin siya sa akin para magka-idea ako ano yung mga concerns niyo. And also, just to give you an idea na lang din, if you have questions regarding dental fees or prices ng mga dental procedures, unfortunately, hindi ko siya pwede sagutin dito sa videos na to or with this kind of platform kasi it's very unethical for us na magbigay ng price. Nag-iiba-iba kasi or nagkakaroon kasi ng difference sa mga prices or dental fees over time. And as much as possible, it's very unethical talaga. Just to give respect na lang sa mga kapwa ko dentist and para hindi na rin kayo magkaroon ng concerns pa or problema if ever. So I advise for you to visit your dentist na lang para mas maging better or at least mabigyan na kayo ng proper quotation ng concern ninyo. Alright? So yung topic natin is more on gingivitis or pamamaga ng gilagid. So the first, what causes gingivitis ba? Okay? It's practically an irritated gums caused by plaque. Okay? Nairitang gilagid dahil lang sa plaque. What is plaque? Is a sticky film na contain yan is bacteria. Okay? Ang sticky film na contain ng bacteria, habang tumatagal, nag-iipon-ipon siya. Pag naipon ang plaque or yung bacteria na yun, usually yan yung nagiging calcular deposits. Yung calcular deposits natin, yan yung pagka naipon at tumigas, mahirap na siyang tanggalin. Okay? Pag hindi natin natanggal yung plaque na yan initially, pwedeng yan yung mag-cause na mag-release ng toxins para ma-irritate yung gilagid. Okay? So basically, pagka na-irritate ang gums natin, dyan na nagsisimula yung pagdudugo, pagkakaroon ng redness, minsan nagkakaroon ng mga mild to moderate discomfort, or minsan nagkakaroon ng irritation, or minsan sensitivity. Okay? So, yun yung gingivitis natin. Pero, ano ba yung mga other factors pa na pwede natin makonsider para magkaroon ng gingivitis? Okay? So, if you are a smoker, It's one factor na pwede maging cause ng gingivitis. Okay? So, kasi yung delayed healing, nagkakaroon ng dahil sa nicotine na tinatake natin, I mean yung sa pag-smoke, may nicotine content. So, possible cause yun para hindi magkaroon ng healing or hindi mag-promote ng healing ng gilagid natin. Alright? So, second is poor oral hygiene. Pagka mahina or mababa ang ating oral hygiene, hindi okay, or hindi tayo regular na nag-brush ng ipin, hindi tayo nag-floss ng ipin, so tendency, pwede magkaroon ng plaque formation. Especially if kung hindi tayo ganun na very important ang pagpa-floss or yung pagtatanggal ng dumi sa pagitan ng mga ngipin. Kasi sometimes, may mga scenarios tayo na okay naman yung pag-brush natin, walang dugo, pero pag start natin mag-floss, may bleeding or pagdurugo. Ibig sabihin, may mga na-stuck na food sa pagitan na hindi natin natatanggal kasi hindi enough ang brushing para matanggal lahat ng dumi ng kinakain natin every single day para ma-remove lahat yun. So, very important na nagko-floss tayo specifically for proximal or yung mga nasa pagitan ng ngipin natin. Okay? So, isa rin sa mga factors na pwede natin makonsider ang stress. Stress can also lead to a low immune response. So, pag mababa ang immune response ng katawan natin, ibig sabihin, chances hindi rin kaya lumaban ng katawan natin like sa mga infections or specifically for gum diseases. Okay? So another factor is hormonal changes. Hormonal changes, if pagka nag-undergo tayo ng puberty or pregnancy, nagme-menopause or monthly menstrual cycle, so chances nagkakaroon din tayo ng pagbaba ng immune system and possibly, pag bumaba na naman ang immune system natin, chances dyan na nag-start magkaroon ng gum disease or nahihirapan lumaban yung katawan natin for certain infections or certain bacteria. So as much as possible, we really need to have or we really need to focus on our oral health specifically for those cases na meron ng hormonal changes. Isa rin sa mga factors na pwede natin makonsider is poor nutrition. If kung hindi okay yung mga kinakain natin, mahilig tayo sa mga sweets or sugars, has this so-called gingivitis causing plaque. So marami sa mga sugar contents natin nagpo-produce din ng plaque formation kasi minsan hindi tayo aware. Aside from doon, pwede rin kasi maging cause to para magkaroon ng decay formation. Alright? So, isa rin sa mga factors na kinoconsider natin for gingivitis formation, yung mga medications na tinitake natin. Sometimes yung mga iniinom na gamot for hypertension or sometimes minsan nagko-cause din siya ng gum inflammation or pamamaga ng gilagid. Okay? So specifically, if kung meron din tayong chronic diseases or may systemic disease tayo like diabetes, hypertension, sometimes also it may lead to gingivitis or meron din siya, nagre-reflect din siya sa oral cavity natin.
So usually, ang gingivitis kasi wala siyang pain or discomfort. Yan yung so far pinaka-list na pwedeng maging signs and symptoms ng gingivitis natin, yung pain. Kaya minsan, nare-regret natin na ay akala natin wala tayong problema sa oral cavity, pero pagka nag-start na magkaroon ng pain, yan na yung medyo nasa latter part na or medyo nasa end part na. Kasi pag may pain or discomfort na yung ating gingival concerns, meron na tayong mas severe part ng gingivitis. Alright? So ano pa ba yung mga ibang signs and symptoms natin when it comes to gingivitis para maiwasan natin siyang lumala at magkaroon na ng pain or discomfort? Number one, we have to check if kung merong redness or fluffy yung gums natin. Sometimes kasi pagka may redness or fluffy yung gums, namumula yung gilagid natin, it's one sign na nagkakaroon ng irritation ang gilagid. Diba nga pag nagkakamot tayo ng balat, pagka namumula na siya or nakagat tayo ng lamok, sometimes ang nagiging initial concern, nagkakaroon parang bump or lump, tapos medyo may redness. So, ibig sabihin, nai-irritate yung gilagid natin. Same goes lang din yun sa oral cavity natin. Alright? So, another thing, if pag nagtutoothbrush tayo or if pagka mayroong bleeding, okay? Hindi normal na nagbi-bleed ang gums natin. Ibig sabihin, kaya siya dumudugo kasi kinakalaban niya yung plaque. Okay? Nai-irritate kasi siya. So, once na ma-irritate ang gilagid natin, kukontrahin niya yun by producing blood para magkaroon ng formation ng healing. Okay? Pero pag continuously nagdudugo yung gilagid natin, ibig sabihin, continuously nai-irritate, continuously nagkakaroon ng defense mechanism yung gilagid natin at kailangan tanggalin yung plaque or yung calcular deposits na nakasingit sa gilagid natin. Another thing na pwede maging concern natin is pwede tayo magkaroon ng sensitivity or pangingilo. Sometimes kasi gingivitis, pwedeng nagko-cause din siya or naging result niya is receding gums, bumababa rin yung gilagid natin. So that's one possible way din na makakonsider natin na pagka meron ng pangingilo or sensitivity, hindi pala ngipin yung may concern. Ibig sabihin, naging concern lang siya dahil nga may pagbaba na ng gilagid. Another thing, pwede rin natin makonsider ang bad breath. Sometimes, if kung wala naman tayong bulok ng ngipin, wala naman tayong sirang ngipin, pero ang baho ng hininga natin, isa sign din na meron tayong gingival problem or gingivitis. And ang worst case scenario natin, if kung may maramdaman tayo na parang pag kumagat tayo ng ngipin na madiin, parang feel natin may pressure or pag-uga ng ngipin. Ibig sabihin, meron na tayong concern with gums. Hindi na lang actually sa gums eh. Pwede may concern na siya sa buto. Kasi, if kung lumala ang gingivitis natin at yung plaque na sinasabi ko sa inyo at yung calcular deposit sinasabi ko sa inyo is mas pumasok pa siya sa loob ng gilagid, tendency, pwede niyang mag-apektuhan pati yung buto sa loob. At once na maapektuhan na yung buto sa loob, it's not a simple gingivitis anymore. It's more of periodontitis. And periodontitis is a serious form ng gum concern or gingival concern or oral health concern na pwedeng mag-result ng pagkabunot ng ipin. So if pag umabot na tayo with periodontal health concern sometimes or periodontitis concern, sometimes hindi na siya Ganon ka-okay. Okay? Hindi na siya, medyo mas maliit na yung possibility for recovery. Kasi mahirap ibalik ang bumabang buto. Alright? So we have to take care pa lang, especially if kung gingivitis pa lang yung concern natin. So if kung medyo nag-worry kayo kanina doon sa mga signs and symptoms at kung hindi pa natin na-encounter yung mga yun, let's go muna doon sa mga treatments na pwede natin makonsider para ma-avoid natin yung mga certain scenarios like that. So number one na treatment na kailangan natin gawin is to brush regularly for at least 2 minutes, 2 to 3 times a day. Okay? So brushing is very important, especially dun sa mga plaque formation kasi pag sticky film pa lang yan, which is agad-agad naman siya bumabalik, wala tayo magagawa doon kasi it's part of our oral cavity. Brushing is very important para hindi mag-form or hindi tumigas yung bacteria or hindi siya magpatong-patong or magkumpul-kumpul. Another thing pagdating sa pagtutoothbrush, kailangan din natin pinapalitan yung toothbrush natin every 3 months. Okay, why is it very important na every 3 months? Kasi sometimes pag yung bristles ng toothbrush natin is medyo bumabaliko na or parang buwagwag na siya, we have to consider na hindi na siya effective for brushing at hindi na siya nakakatulong para sa brushing technique ninyo. Kasi if kung hindi na effective yung brush, most likely hindi na rin effective yung pantanggal ng plaque. So every 3 months na pagpapalit ng toothbrush is a must para magkaroon tayo ng effective way of brushing. Okay? Third natin is to use floss. Okay? Flossing is one way din para makatulong na matanggal nga yung proximal or yung mga nasa pagitan or singit-singit ng ngipin natin para hindi doon naiipon, specifically pag kumakain tayo ng beef or chicken, yung mga hibla-hibla nun. Minsan doon kasi sumisingit sa pagitan and it can cause bacterial formation or sometimes, I mean, yan yung isa sa mga kinakain ng bacteria and basically magka-cause din yan ng gum irritation after. Sa flossing natin, hindi naman kailangan na every 3 times a day or at least twice a day. Kahit at least once a day ng pagko-floss ng ipin is okay na siya, specifically sa gabi bago tayo matulog to avoid na nabababad yung food na kinakain natin. Alright? Number 4, we have to check our gums sa salamin. Tingnan nyo sa mirror if kung may redness na ba, medyo namamaga na ba yung gilagid natin, medyo floppy na ba siya. So, i-check natin siya para ma-verify din natin if kung okay pa ba yung gums natin para mapacheck na natin agad sa dentist if ever. And number 5 on our list is avoid sugary foods. Kasi sugary foods has this so-called gingivitis causing plaque. So as much as possible, you really need to avoid sugary foods or kung mahilig man tayo sa sweets, at least brush, brush, brush para ma-remove natin yung mga yan and hindi na magkaroon ng continuous formation. Kasi mahirap talaga if pagka nagkaroon na siya ng plaque formation and most likely at tumigas na yan at maging calcular deposits. And last but not the least, visit your dentist kasi we dentists know kung ano pa ba yung mga ibang signs and symptoms at at least aware kami doon sa itsura ng plaque Aware kami sa tsura ng calcular deposits at para mabigyan na rin namin kayo ng designated treatments or designated na oral hygiene plan para maiwasan ninyo yung formation pa ng plaque or I mean ng calcular deposits in the future to avoid gingivitis. Kung tatanungin niyo ako, "Doc, pag nagka-gingivitis ba ako, forever na siya?" Actually, hindi. Ang good thing, gingivitis is reversible. Specifically, pag natanggal natin yung mga concerns. So, if kung umiinom tayo ng gamot na nagka-cause ng gingivitis, pag nag-stop natin yan, pwede na mag-stop yung gingivitis. Pag natanggal na natin yung calcular deposits or yung tumigas na dumi, most chances matatanggal na rin yung gingivitis. Or if kung yung sakit natin is na-improve natin siya, most likely matatanggal na rin yung gingivitis. Pero wag na natin siyang palalain. Kasi pagka yun nga, sinabi ko sa inyo kanina, pag ang gingivitis lumala siya at maging periodontitis, most likely, medyo mas mahirapan tayo control, mas mapapamahal yung mga treatment option, and most likely, pwedeng yun nga mag-end result siya ng pagkabunot ng ipin. So para maiwasan itong mga to, an early or at least preventive measures is really important, specifically for this gum concern. And most likely, tulungan natin yung sarili natin kasi hindi lang naman kami yung gagawa ng, hindi kami nag-handle ng gums niyo every single day. It's your responsibility para alagaan yung gilagid ninyo or yung gums ninyo to have a healthy gums at ma-avoid natin ang gingivitis. Hopefully guys, makita ko ulit kayo sa next video ko and bye-bye!